Dahil wala na akong pera, sabi nila may pera sa basura. Tingnan natin kung magkano ang papalit dito. Gagaling lang namin ng supermarket para ipalit yung mga empty cans and plastic bottles. Kasi nung bumili kami na may laman pa yung mga yon ay may charge na 15 cents. At para maiwasan ang pagtatapon ng mga basura sa paligid ay kailangang ibalik mo yon sa supermarket at meron silang mga designated na basurahan para doon mo i-shoot o ilagay yung mga tins and plastic bottles. Meron kang marirefund na amount. So, 15 cents din yung ibabalik sa iyo kada cans and bottles. At nakaipon ako ng medyo marami-rami at nagkakahalaga yon ng 6 euros. So, sa 6 euros naman ay nakabili kami ng konting mga pagkain. So, nakabili kami ng ice cream at saka itong curry sauce na gagamitin ko mamaya sa pagluluto ng aking hapunan. Nakabili din kami ng saging. Ayan, may saging na. At ano pa ba yung nabili ko? May nabili din kami na candy. Ayan, Haribo. Ano pa ba? At <laughs> wala na. Yun lang pala yung nabili namin. Actually, yung total cost is 7 euro dahil 6 euro lang yon. So, nagdagdag pa kami ng 1 euro para doon sa excess. Yon. Di ba nakakatuwa?